Magandang araw! Sa video na ito ay pag-aaralan natin ang iba't ibang sangay ng pamahalaan. Layunin nating, una, maipaliwanag ang mga tungkulin at komposisyon ng bawat sangay ng gobyerno. Ikalawa, mabigyang diin ang konsepto ng check and balance sa pamahalaan. At ikatlo, mahikayat ang aktibong pakikilahok ng mga mamamayan sa pamahalaan. Sa Pilipinas, ang pamahalaan ay nahati sa tatlong sangay. Una na rito ay ang tagapagpaganap o executive branch. Ang sangay na ito ay pinamumunuan ng Pangulo ng Pilipinas. Kasama rin dito ang pangalawang Pangulo at ang iba't ibang kagawaran o departments na nagbabantay sa iba't ibang aspekto ng pamahalaan. Ang pangunahing tungkulin ng sangay na ito ay ipatupad ang mga batas na pinasa ng Kongreso. Ang Pangulo ay ang pinakamataas na opisyal ng bansa at nagsisilbi bilang Commander-in-Chief ng Sandatahang Lakas. Siya ay may kapangyarihang magtalaga ng mga opisyal sa pamahalaan, magpatupad ng mga batas, at manguna sa mga patakarang panlabas ng bansa. Ang pangunahing tungkulin naman ng pangalawang Pangulo ay ang maging kahalili ng Pangulo sakaling hindi ito makapanungkulan. Maaari rin siyang bigyan ng tiyak na responsibilidad ng Pangulo. Bawat kagawaran ay pinamumunuan ng isang kalihim o secretary na itinalaga ng Pangulo. Ang mga kagawarang ito ay may kanya-kanyang saklaw ng responsibilidad tulad ng Kagawaran ng Edukasyon o DepEd, Kagawaran ng Kalusugan o DOH at iba pa. Tagapagbatas o Legislative Branch. Ang sangay na ito ay binubuo ng Kongreso ng Pilipinas na nahati sa dalawang kapulungan, ang Senado at ang Kapulungan ng mga Kinatawan. Ang pangunahing tungkulin ng Kongreso ay ang paggawa at pagpasa ng mga batas. Binubuo ito ng 24 na senador na nahahalal para sa 6 na taong termino. Bawat senador ay maaaring magsulong ng mga panukalang batas o bills at bumoto sa mga ito. Kapulungan ng mga Kinatawan ang siya namang bumubuo mula sa iba't ibang distrito ng bansa. Ang mga miyembro nito ay may 3 taong termino at maaaring muling mahalal. Ang mga kinatawan ay nagmumula sa mga partikular na lugar o district representatives o sektor o Party List Representatives. Panghukuman o Judicial Branch. Ang sangay na ito ay binubuo ng iba't ibang hukuman kasama na ang Korte Suprema ng Pilipinas na siyang pinakamataas na hukuman sa bansa. Ang pangunahing tungkulin ng sangay na ito ay magbigay ng interpretasyon sa mga batas at magpasya sa mga kaso na dumarating sa mga hukuman. Korte Suprema ang pinakamataas na hukuman sa bansa na binubuo ng punong mahistrado o Chief Justice at 14 na kasamang mahistrado o Associate Justices. Sila ang may huling desisyon sa lahat ng legal na usapin. Ang mababang hukuman naman o lower courts, kabilang dito ang Court of Appeals, Regional Trial Courts, Metropolitan Trial Courts at iba pang espesyal na hukuman. Ang mga hukom dito ay nag-aasikaso ng iba't ibang kaso mula sa kriminal, sibil hanggang sa mga kasong administratibo. Ngayon naman, alamin natin ang sistema ng check and balance. Pag-veto ng Pangulo. Ang Pangulo ay may kapangyarihan na mag-veto o tanggihan ang mga panukalang batas na ipinasa ng Kongreso. Ngunit, maaari itong baligtarin ng Kongreso sa pamamagitan ng two-thirds vote. Pagsusuri ng Korte Suprema. Ang Korte Suprema ay may kapangyarihan na ideklarang labag sa konstitusyon ang anumang batas o aksyon ng pamahalaan. Pagbubuo naman ng batas. Ang Kongreso ang gumagawa ng batas, ngunit kailangan itong aprubahan ng Pangulo upang maging ganap na batas. Kung ang batas ay na-veto ng Pangulo, maaari pa rin itong ipasa ng Kongreso sa pamamagitan ng sapat na boto. Ngayon, pag-usapan naman natin ang karapatan at pakikilahok ng mamamayan. Una ay ang demokratikong partisipasyon. Ang mga mamamayan ay may karapatan na bumoto at makilahok sa mga proseso ng pamahalaan. Mahalaga ang kanilang boses sa pagpili ng mga opisyal at sa mga usaping pambansa. Transparensya at pananagutan. Ang pamahalaan ay may tungkulin na maging transparent at accountable sa kanilang mga aksyon. Ang mga mamamayan ay may karapatan na humingi ng impormasyon at magtanong ukol sa mga gawain ng pamahalaan. Dapat alam mo, ang mga detalyeng ito ay mahalagang malaman ng bawat mamamayan upang masiguro na nauunawaan natin ang ating mga karapatan at tungkulin sa ilalim ng demokratikong pamahalaan ng Pilipinas. Hanggang sa muli!